You know, may checkpoint. Good day mga bossing, kamusta? Dito tayo ngayon, Cavite City. Na-miss ko Cavite City. <laughs> Ay, hindi mapakali sa bahay. Bali, short ride lang tayo, chill ride. Walang magawa sa bahay eh. Pero seryoso, na-miss ko Cavite City. <laughs> Kahit dito ako nagtatrabaho. Hanggang dyan lang kasi ako sa may Baste. <laughs> Hindi, may nakita tayong mga nagpo-post sa mga group sa Cavite City. Check natin kung pwede nating pasyalan. Yo, dito na tayo, Baste, Cavite City. Yung bali, solo ride lang tayo ngayon. Wala kasi si Tito Pao saka si Kuya Matt. Ewan ko ba, hindi ako mapakali sa bahay. <laughs> Kaya pinadya ko na lang kaysa maghihiga ako doon sa bahay. McDonald's, Ronquillo. Kaya wala rin kasing gagawin sa bahay, kaya padyak na lang tayo. Pasyal-pasyal lang. Chill ride. Yun, about nga pala dun sa bike ni Kuya Matt, naayos ko na. Bali yung naging problem niya is yung ano niya, cogs. Nakakalog yung cogs. Eh, nag-YouTube tayo, DIY. Binawasan natin ang spacer. Okay na. <laughs> Lades. Dito na tayo, Jollibee, Cavite City. Bali yung pakanan na yan, dyan yung ano, Cavite City Public Market. Diretso tayo, bali ikot lang tayo ng Samonte Park. Tapos bahala na kung saan tayo susunod na pupunta. San Roque Church. Taas talaga niya, no? Oh, dito na tayo, Barangay Talong. Yan yung sa may Chepo. Maganda mga pangalan ng barangay dito eh. Talong, Patola. Ako meron pa dun sa may Baste, ano yan eh, Lovebird. Nga pala, shoutout sa ano, tropa dyan sa ano, mga Batang Barangay Road. Cavite, Asus, Trece Martires. Dito na tayo mga bossing sa may seawall. Nakakamiss din, no? Ngayon lang ulit tayo nakabalik dito eh.
Talaga gusto ko talaga matesting yan. <laughs> Kaso baka bumigay. Bayad pa tayo. Samonte Park, Cavite City. Yun pa rin, masaya pa din. Madaming tao. Lalo ngayon, weekend. Ciudad de Cavite. Ito na tayo, City Hall na Cavite City. Balita ko may pailaw dyan eh. Oo nga, meron na nga. Saka meron pa daw dyan yung parang ano, snow. Ah, sige. One time pupuntahan natin yan. Pero maganda siguro night ride para kitang-kita natin yung mga pailaw. Oh, magbe-bare months. Ah, bare months na pala. Kalimitan kasi pag ganitong mga panahon, mga magdi-December. Kaya mas marami na yan. Saka nagkakaroon pa dyan ng yung tiyanggian. Kasi bago magpasko, magpipiesta naman dito sa Cavite City. Kaya nagkakaroon dyan ng para mga tiyanggian. Ah, syempre, magkakanto coffee muna tayo. Sana may tubig na mainit si ate. May kape? Kape. Sa mga bossing, bali kakape lang tayo dito tapos batsi na rin tayo. Wala akong mayakag magkape eh. Gusto mo kape? Kape. So mga bossing, bali tapos na tayo magkape. Check natin yung bagong Montano Hall kasi ang pagkakaalam ko gawa na yun. Parang ginagawa na ni Mayor. Tara, check natin. Yan, bali dito na tayo sa may Manuel Rojas Elementary School. Kanan tayo. Pero hindi tayo dediretso hanggang sa may Sangley Point. Kasi pag diniretso natin yan, papunta yung Sangley Point, yung dinadaanan natin dati. Punta ang Boulevard. Yung kakaliwa tayo dito. Yan. Eh mga bossing, bali, dedire-diretso nyo lang naman yung dinaanan natin. Tapos, makikita nyo na naman siya dito. Kakanan kayo. Oh, ang ganda nga. Iba na yung kulay. Dati ano yan eh, maroon. Ngayon green naman siya. Tingnan lang natin.
Ayos, ang ganda. Kaya mga bossing, bali, hindi tayo pumasok doon kasi may event, parang may event. Kaya try natin dito. Oh, meron ding ano dito eh. Parang softball yata to. Ang luwag oh. Ang laki na ng pinagbago kasi dati-dati dito kami naglalaro ng airsoft noon. Luwag. Ah, parang may naglalaro ng mga soft. Dati dito kami naglalaro ng airsoft. Pero hindi pa ganito to eh. As in ano siya, madamo, matataas yung mga damo. Ganda na. Nga pala bali, katabi lang ng Montano Hall yung Cavite National High School. Ayan lang sa kabila. Kumbaga, tawid bakod lang. Ito, nga may naglalaro softball. Tara, check natin. Oh, speaking of softball nga pala, shoutout dyan sa mga tropa, kumpare kaibigan natin, tropa ang Crazy Boys. Shoutout sa inyo. Kaya kagaya nga ng sabi ko, halos magkadikit lang yung Montano Hall saka yung Cavite National High School. Kaya bali nakakatuwa rin pumunta dito sa Cavite City kasi ewan ko ba, parang hindi ka mauubusan ng pupuntahan, papasyalan, or kung magba-vlog ka, hindi ka mauubusan ng mako-content. Batsi na rin tayo mga bossing, nakakatuwa kasi dati ang Montano, naglalaro kami dyan. Bago yung mayor ngayon dito sa Cavite City, nakakalaro natin ng basketball yan nung kabataan natin. <laughs> Kabataan. Nabatsi na rin tayo mga bossing. Oh, mga bossing, bali dito tayo dumaan sa ano, sa likod ng Montano Hall. Ay, kung natatandaan nyo ito, madalas natin daanan to eh. Bali, labas natin ito doon na sa may McDo, Ronquillo. Ito, Barangay Sampaguita naman. Sa inyo maganda mga pangalan ng ano dito eh, mga barangay. Yon, dito na tayo sa may Lopez Jaena. Bali kung sa harap tayo ng Montano dumaan kanina, dito tayo lalabas nun. Ayan. Wala lang, sabi ko lang. <laughs> Pero sa likod tayo dumaan, kaya doon tayo lalabas. Tapos diretso lang natin to, McDonald's Ronquillo. Dito na tayo mga bossing, McDonald's Ronquillo. Ah, ito para maiba naman, dito naman tayo dadaan. Bali, yung dadaanan natin na to, labas natin sa may, ano na, Baste, Cavite City.
Yung bali, kakaliwa tayo dito mga boss. <laughs> Para maiba lang. Mga bossing, Barangay Kalapati naman to. Ah, diretso lang tayo. You know, di ba? Dito na labas natin sa may likod ng San Sebastian, Cavite. Sabi sa inyo, maraming mga paligoy-ligoy ditong daanan. Ah, teka, diretso pa tayo doon konti. Yun, naalala ko. Shoutout nga pala kay Sir Robel, Lone Rider TV. <laughs> Sakto daan ko dito, Sir. Shoutout sa'yo. Eh mga bossing, yung daanan na yan, pag kumaliwa ka, papunta ka naman ng Sea Breeze. Tapos pag kanan naman, ang labas natin ito, main road na. Himlayang Caviteño. Iyon, Mina de Oro. Yes no, ang daming pasikot-sikot dito. Dito maganda mag, ano, Barangay Loop. <laughs> Oo nga no, Barangay Loop. <laughs> Kaya tayo mga bossing, main road. Oh, speaking of Barangay Loop nga pala, parang may napanood na ako nun eh, kay Mayor TV. Barangay Loop. <laughs> Maganda rin yun, di ba? <laughs> Testing natin, gawin natin sa Noveleta. <laughs> Ah, mga bossing, bali palabas na tayo ng Cavite City. CSU, Cavite City Campus. Nga pala mga bossing, share ko na rin sa inyo, total lagi natin nadadaanan. Baka naghahanap kayo ng mga dried dilis, pusit, saka yung mga iba-ibang dried, <laughs> wag lang dry skin. <laughs> Ah, marami dito sa may Noveleta to, San Rafael 4, Noveleta. Yan lang sa may tapat ng El Palacio Hotel. Yan. Minsan mapapadaan kayo dito dyan, yung mga halera na yan. Maraming nakabilad na mga ano dyan, isda, mga dilis. Yun yung mga binibenta nila. Ayan, for example, kagaya niyan. Tuyo. Lawlaw. Ah, marami dyan. Yun nga kasi tabing dagat, yun na yung pinaka parang kabuhayan nila dito, source of living. Dito na tayo sa San Rafael 4. Yan yung St. Therese Catholic School.
Saka nga pala dito, maraming asinan dati. Kaliwat kanan niya, kaliwa, saka kanan dito. Pag tag-ulan, parang fish pond dyan. Naalala ko dati, nangangawil pa kami dyan eh. Tapos pag summer naman, ano siya, asinan. Villamar Beach Resort. Shoutout nga pala kay paring Brian natin. Naalala ko dati pag summer, maraming ano, nadaan dito sa aming mga jeep na kakaiba yung karatula. Mga galing Manila. Mga galing Manila, dito sila nagbe-beach. Summer saka mahal na araw. Yun, dito na tayo. Calero Bridge. Historical din tong bridge na to, ang pagkakaalam ko. Ali San Rafael 3, Noveleta. Noveleta, Noveleta. Ah, dito na tayo mga bossing, Barangay San Rafael 3, Noveleta. So yung mga bossing, no, bali dito ko na rin tatapusin tong video natin na to. Sana nagustuhan nyo at sana mag-enjoy kayo. Basta huwag nyo lang kakalimutan, every gising, may Alfamart. Hindi, is a blessing. Joke lang. Yan, nakikita nyo yung traffic na yan. Doon yan sa tapat ng bahay namin. Kaya habang traffic, samantalahin ko na. Magpapasalamat ako sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa YouTube channel natin at Facebook page. Thank you very much. I love it.